So ayan mga ka-lords, no? Kain na tayo ngayon mga ka-lords, no? Kumbaga ano, without kanin mga ka-lords, try natin kakain ng puto at saka gulay lang mga ka-lords, no? Ayan mga ka-lords. So ngayon kain na tayo mga ka-lords, no? Ang init pa ng ating puto mga ka-lords, no? Ayan. Bismillah. Mm. Ang init mga ka-lords, no? Mm. Sarap mga ka-lords, sarap. Sarap talaga mga ka-lords. Itong puto lang at saka gulay ang kakainin natin. Sobra talaga ang sarap mga ka-lords, no? Mm.